Pangulong Bongbong Marcos wala raw kinalaman sa pagkakatalaga noon ni Romualdez bilang House Speaker. Kasama natin sa Palasyo ng Malacanang si Radyo Chzianelle Salazar.
Binanatan ng Malacanang si Vice President Sara Duterte matapos nitong sabihin na nagpakita ng flawed judgment si Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa pagtatalaga kay Representative Martin Romualdez bilang House Speaker kahit nabanggit ang pangalan nito sa Delaware Court ruling. Ayon kay Palace Press Officer Claire Castro, walang saysay ang pahayag ng Vice Presidente dahil malinaw ang prinsipyo ng separation of powers kung saan ang pagpili ng lider ng Kamara ay hindi hawak ng Pangulo.
Huwag niya pong kalimutan na meron pong separation of powers. Wala pong kinalaman o wala pong maaaring responsibilidad sa pagpili noon kay uh, Representative Martin Romualdez bilang House Speaker. So, huwag niya pong kakalimutan yon. At yung binabanggit niya pong Delaware decision, decision sa Delaware Court, muli, nakita po natin to pero wala rin pong mention na si Speaker Romualdez or si uh, Representative Romualdez ay guilty. Ang sabi lamang niya dito sa kanyang pahayag, na mention ng seventeen times.
Giit pa ni Castro, bilang abogado, dapat alam ni Duterte ang pagkakaiba ng simpleng pagkakabanggit ng pangalan sa kaso at ang pagkakaroon ng hatol o conviction. Hindi rin pinalampas ng palasyo ang babala ni Duterte na darating ang panahon na pananagutin din ng administrasyon sa maanumalyang flood control projects. Hindi dapat anya idamay ni V P Sara ang kasalukuyang gobyerno sa mga isyong mismong inamin noon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte kaugnay sa pagnanakaw sa pondo ng bayan. Kasama mo sa D Z X L R M N Manila, Radyo Man Chzianelle Salazar, TatakRMN.